How to use chroma key. By the way, ang chroma key pala, ginagamit upang tanggalin yung kulay na gusto mong mawala. Sobrang ganda ng chroma key ka-info, dahil pwede mo tong magamit upang matanggal yung green screen na background kagaya nito. Pero bago yon, huwag mo kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong video namin. Salamat! Pagbukas mo sa CapCut, pindutin mo lang yung plus sign para makapag-add ka ng project. Tapos click mo lang yung picture or video. Hanapin mo lang yung remove background, click mo lang ulit. Makikita mo na agad yung chroma key. Pagka-click mo sa chroma key, pumili ka na ng kulay na gusto mo alisin. Example sa akin, gusto ko tanggalin yung kulay na green, click mo yung intensity, adjust mo lang para matanggal yung kulay green na background. Para mas maganda pa siya tignan, pindutin natin yung stroke. Pumili tayo ng effects na gusto natin ilagay. Next step na gagawin natin, adjust yung size at opacity, pwede din tayo pumili ng kulay sa stroke. Adjust lang natin ulit, hanggang makuha natin yung tamang kulay ng stroke na napili natin. At ayan na, tapos na din mga ka-info. Mag-comment lang kayo sa baba kung ano pang editing tips ang gusto nyo.